Brother Eli. Salamat sa inyong pagpapaunlak. Narito po ang aking katanungan. Ako po ay isang Katoliko. Ipagpalagay po natin marami akong nagawang kabutihan at pagtitiis sa aking buong buhay. Kung ako po ay mananatiling isang Katoliko, is there any chance at all? May pag-asa po bang ako ay maligtas? Salamat po.
Dahil tanong mo, kapatid na Donna, no? Interesado akong sagutin yung tanong na yon. Sabi mo, kung mananatili kang Katoliko, gumagawa ka naman ng mga mabubuting gawain. Wala akong tutol dun sa gagawa ka ng mabuting gawain, ano? Pero para manatili kang Katoliko, kasi ang Katoliko, lumuluhod sa mga Diyos-Diyusan. Eh, nakakasuklam sa Diyos yun eh, kapatid. Kasuklam-suklam sa Diyos yun. Luluhod ka sa mga rebulto, sa kahoy, sa bato. Basahin natin ang four tres ng Unang Pedro.
Sapagkat sukat na ang nakaraang panahon upang gawin ang hangad ng mga Hentil at lumakad sa kalibugan, sa mga masamang pita, sa mga paglalasing, sa mga kalayawan, sa mga kayamuan, at sa kasuklam-suklam na pagsamba sa mga Diyos-Diyusan.
Ayon sa Biblia, yung pagsamba sa Diyos-Diyos ang kasuklam-suklam. Kasuklam-suklam sa Diyos yon. Ano sabi ng Biblia tungkol sa Diyos-Diyusan? one fifteen four eight ng awit, pakibasa.
Ang kanilang mga Diyos-Diyusan ay pilak at ginto, yari ng mga kamay ng mga tao. Sila'y may mga bibig, ngunit sila'y hindi nangagsasalita. Mga matay mayroon sila, ngunit hindi sila nangakakakita. Sila'y may mga tainga, ngunit hindi sila nangakakarinig. Mga ilong ay mayroon sila, ngunit hindi sila nangakakaamoy. Mayroon silang mga kamay, ngunit hindi sila nangakatatangan. Mga paa ay mayroon sila, ngunit hindi sila nangakalalakad. Ni nagsasalita man sila sa kanilang ngalangala. Ang nagsisigawa sa kanila ay magiging gaya nila. Oo, bawat tumitiwala sa kanila.
Yun, sabi ng Biblia, yung mga Diyos-Diyusan daw, yun yung mga gawa ng kamay ng mga tao, may tenga, di nakakarinig, may mata, di nakakakita, et cetera. Ang ibig ko sabihin, ano, yun kasuklam-suklam sa Diyos. Eh, gumagawa ka ng mabuti, kapatid, ano? Palagay mo, lahat ng mabuti ginagawa mo. Eh, lumuluhod ka naman sa Diyos-Diyusan. Tuwing pupunta ka sa simbahan, luluhod ka sa Diyos-Diyusan sa harap ng altar. Eh ano sabi ng Biblia tungkol doon? Basahin natin ang dos Gis ng Santiago.
Sapagkat ang